Good morning guys! At ito guys, update na naman tayo. Araw ngayon ng Lunes at kailangan na naman nating ayusin yung ating mga paninda. Kasi medyo magulo talaga siya. At yung iba guys ay hindi pa natin naikakarga yung mga paninda natin. Kaya aayusin natin ngayon para magkasya lahat guys. Ito kasi yung lagay ng ating sasakyan sa ngayon. At ito nga guys, yung sinasabi ko medyo magulo. Yung ibang mantika na ikarga na natin para unti na lang yung idadagdag natin ikarga. Kasi aayusin pa natin yung mga itlog na paninda natin guys. Ayan lang yung natira noong Sabado. Kasi minsan lang tayo nakakapag-order ng itlog sa loob ng isang linggo. Kaya naman ito guys yung ating lagay ng ating mga panindang itlog. Ayan, may mga nakadikit at may mga basag. Ayan guys, medyo itong isa ay nangamoy na yung egg. Ayan. Kaya pala medyo may mabaho sa ating sasakyan kasi nung nakaraan pa ito nabasag at hindi ko pa naayos. Araw-araw may nababasag sa ating mga itlog talaga, hindi maiiwasan na hindi tayo mabasagan. Ayan guys yung ating uh, paninda sa itlog. Diyan tayo nalulugi sa ating mga basag. Kaya ayusin muna natin ito para maayos natin yung karga ng ating sasakyan.
At ito nga guys, naayos na natin yung ating mga paninda at ready na tayong mag-rolling. Ayan, unti na lang kasi yung natira sa medium size natin, yan na lang. Halos wala nang dose yan. At sa ating large size guys ay nasa twenty-four, tiyak sapat ito ngayon, pero bukas ay unti na lang ito matitira. Kaya siguro yung ibang customer natin ay baka mabitin. Kaya dapat makapaghanap tayo mamaya ng pwedeng makuhanan ng itlog. Yung galing sa farm, direct sila sa farm. Ayan, hindi tayo nanguha sa mga palengke. At dapat makahanap tayo ng paninda nating itlog para maisupply natin bukas sa ating mga customer guys. Ayan. At ready na, pati itong ating mga paminta. Ready na, pati bawang. Ayan, yung laurel natin. Yung mga one point five natin guys, mag-adjust tayo ng price ngayon. one twenty na lang siya na dating one twenty-five. At sa bote naman natin is thirty na lang pesos guys. Ayan. Yung ating update sa ating rolling bago tayo aalis. At yung ating bagoong, meron na ulit. Ayan, kompleto na. Pati asin at ating munggo guys. Ready ready na lahat ng ating mga paninda. At kailangan na lang natin siyang ibenta. Ayan guys. At mamaya update ko kayo sa ating rolling store guys. At ito nga guys, kadarating natin galing sa pagro-rolling. Halos marami rin tayong naibenta ngayon guys. Naka eighteen K din tayo. Halos ma-sold out din yung ating panindang itlog. Ayan guys, unti na lang yung natitira. Pero bumili na rin tayo ng ating mga paninda para bukas. At yung iba nga guys ay naikarga na natin at naayos na rin natin. Ayan, naikarga na rin natin yung ating mga paninda para bukas. Pero yung iba guys ay hindi pa. Ito, marami tayong mga nasirang itlog na naman. Lugi na naman tayo sa ating mga panindang itlog. Ayan, durog na durog yung iba. At yung iba guys ay pwede pa namang iprito. Ayan, pwede pa namang ibenta. Ayan guys, yung isa nakadikit. At ito, yan yung lagay ng ating benta ngayon. Yung sa savings natin guys ay halos nasa one thousand sixty-four din yung ating naging sales. Ayan yung benta natin. At ito nga yung mga natira na lang, halos unting-unti na lang din sa ating munggo. Ayan. Ayan, meron pang nasirang mga tina dito sa ating rolling kasi kanina nagsibagsakan yung ating mga nakasabit dito dahil meron tayong mga dinadaanan na kailangan talaga nating pasukin, mga lubak-lubak na daan. Kaya hindi talaga maiiwasan yung pagkabasag ng itlog at yung pagkasira ng ating mga nakasabit sa ating savings. And guys, at ipapakita ko sa inyo yung binili natin ngayong araw ng Lunes na to para pang-rolling natin sa bukas. And guys, pakita ko sa inyo. At, at ito na nga lang guys yung nabili nating itlog kasi wala na, ubusan tayo ng large kaya X L na yung nabili natin. Ayan, medyo malalaki na ito. At ito naman ay talagang pwede na nating ipasa ng two hundred sixty pesos siguro. Itong ating X L kasi wala nang available na itlog, kahit nga medium ay hindi na tayo nakabili. At ito nga yung asukal natin na binili ngayon kasi naubusan tayo ng asukal. Ang nabibenta talaga natin sa isang linggo ng asukal ay isa, tatlong wash na asukal at saka isang puti. Ayan guys, yung talagang naibebenta natin sa loob ng isang linggo, total na apat na sako lahat ng mga asukal ang kaya nating ibenta. Kaya bumili tayo dahil unti na lang yung ating natirang nirepack. Ayan na lang guys yung mga natira, kukunti na lang at magre-repack tayo mamaya. At ito nga guys yung binili natin sa one thousand pesos na savings natin, ibinalik natin siya sa paminta. Ayan guys, araw-araw halos nasa one thousand plus yung benta natin sa savings. Medyo malakas-lakas din yung bentahan natin, kaya ito guys, ang tutubuin natin dito sa mga paminta na to ay one thousand mahigit guys. Ayan yung ating binili para sa savings. Kasi ganyan ang ginagawa ko araw-araw, oras na nakabenta kami sa savings ay ibinibili ulit namin para mapalaki natin ng gusto yung ating savings guys. Ayan, kasi meron tayong target na kailangan bilhin. Sana makapag-ipon tayo ng mas mabilis guys. Ayan yung target natin. Sasabihin ko sa inyo sa susunod kung magkakano ba yung kalalabasan ng ating paminta na to na ating ire-repack araw-araw. Ayan, kasi dahan-dahan natin siyang nire-repack. Hindi natin agad makukuha sa isang araw itong mga, uh, ire-repack natin guys kasi marami pa tayong mga nakasunod. Ayan, meron pa kasi tayong buo na kailangan repakin. Ayan, maliban sa crack, meron pa tayong buo. At meron din tayong tina guys na kailangan nating repakin. Ayan, halos nasa dalawang kilo rin itong tina natin. Kaya ito yung mga kailangan nating unahin. At ayan nga guys, marami pa tayong bawang na kailangan balatan. At kailangan nating repakin kasi araw-araw kailangan natin ng bawang para sa ating savings. Ayan, ito pa. Ito pa yung marami nating mga bawang guys na nire-repack natin at saka binabalatan pa konti-konti para hindi tayo matambakan ng mga gawain.
Kahit na kinukunti-kunti natin to, umabot tayo minsan ng alas diyes ng gabi para matapos yung ating mga re-repacking. At ayan nga guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Kunting tiyaga, kunting diskarte. Alam ko din naman na aasenso rin tayo o makukuha din natin yung target natin na kailangan nating gawin sa buhay. Ayan guys, maraming salamat!